Yan po yung three is ng Polo. Ayan. Ayan. Nandoon po yung Barangay Poblacion. Ayan. Poblacion. Barangay Polo at Health Station. Ayun. Kita nyo? At ito yung Valenzuela, uh, Polo, uh, Fire. Yan. Fire. Polo Fire. Ayan, oh. At ngayon po, pupunta po tayo ng pagawaan ng payong. Papagawa ko po yung payong. Ito pong daanan na ito ay papunta po itong Malanday. Yan. Doon po sa kanto na yon, yan, sa kanto na yon ay papuntang Obando. So, nandiyan po yung L B C. Ayan, L B C. At saka Ever. Ayan. Kita nyo. Nandito na po kayo sa pagawaan ng payong. Hello, Tay. Good morning.
Ano ba sira payong?
Nay, good morning, Nay.
Good morning, ano ba sira ng payong mo?
<laughs> Bali-bali. <laughs> Dalawa po itong ipapagawa ko.
Ano?
Yan.
Yan, ano sira niya?
Ano po, stock up lang po ito.
Ano stock up?
Yung hindi mag ganun.
Ah, tubo na yan, ah.
Opo.
Tubo na, hindi na magagawa ito.
Baka po nalak lang. Patingnan ko lang kay tatay.
Eh, yung isa,
Dito, dito po kasi ko nagpapagaw. Ito po, may bali lang po sa ganito. So, okay ko ito si tatay eh.
sandali lang, ah. Tali.
Ayan po.
Ito, hindi ko alam kung pakisarado.
Ayan ang mga bali-bali.
Ito, hindi ko alam kung baka to.
Nagagamit naman po yan, kaya lang nag-stock ba? Baka mayroong ano dyan sa loob. Mayroong...
Hindi umano, boy. Hindi lumabas yung
Daanan ko na lang ito, tay.
kailan.
Maya-maya po. Manggagaling lang po akong palengke.
Eh, may ginagawa pang sapatos eh.
Ah, ay anong oras po babalikan ko?
Saan ka ba umuwi?
Diyan po sa Palasan.
Ah, Palasan na.
Oo.
Balikan mo na lang after lunch.
Ah, after, anong oras po kayo rito?
Kasi may payong sa five! five thirty.
Ah, five, five thirty. five thirty po kayo.
forty forty.
forty forty po. Teka. May barya kaya ako? Hanap lang akong barya, Nay.
Meron yan.
Ito na yo.
Ah. Thank you.
Thank you, Nay.
Oo.
Salamat, Nay. Balik lang ako, Tay, ah.
Balikan mo na lang mamaya. Oo.
Salamat po.
Salamat. Ano ko ka mag-antay ito? Babalik ka pa.
Kaya mo, pupuntang Malanda yan, jeep. Galing pong Obando. Yan, oh.
Wala na sobra.
Diyan ako nagpapa-blood pressure. Yan ang tulay ng Polo. Papunta pong Obando yan. Yan, oh. Iikot muna tayo dito sa palengke. Kung anong mayroon dito sa palengke. Yan, ito na ng, ang palengke ng Polo. Tingnan natin kung anong mayroon dito. Ayan oh, diyan ako bumibili ng kamuting kahoy kay tatay. Dito kayo bumili kay tatay ng kamuting kahoy, ah. Maganda yung paninda niya rito. Ikot po muna tayo.
Tilapia, madam! Tilapia!
Dali lang. Ay, ang daming isda.
Daming isda. Ikot po muna tayo. Palengke po ito ng Polo. Yan. Marami pong isda ngayon. At karne. Marami pong isda. Ayan, ang gaganda ng isda. Ayan oh. Ang gaganda. Ayan, ang gaganda ng isda. Ang gaganda ng isda. Good morning!
Hi!
Nakita mo ito?
Ninang yan?
<laughs> Ito. Ano ang pangalan mo dito? Dito kayo bumili ng manok ah. Kay Joe.
Thank you.
Ayan oh. Dito sa palengke. Naku po, nagselos. Ayan oh. Nagalit. <laughs> Paano? Hindi ko siya inuna. <laughs>
Akin na Ate Mel.
Ayan. Dalawang ano lang. Buo.
Lang.
Ilang kilo ba yon? Mamaya pupunta ako dun sa'yo. <laughs>
Mga five forty-four, five forty.
Magkano?
five forty.
Biro mo, five forty. <laughs>
five forty-five yan. Ninang ba yan?
Five. Ha?
Ninang? Ah, naka-live ka.
Akin to. Hindi, ano to? Vlog lang. Hindi naka-live. Kaya ayusin mo, oh. Hindi ka kita eh.
Edit mo na lang.
Naka-ano ka eh.
Eh, ayoko.
<laughs> Ay.
Lang ipin.
Oh. Dito kayo bumili ng ano ah. Oh, kompleto siya rito.
Ka muna, eh.
Manok, yan. Mamili. Mamili lang kayo rito.
Thank you. Eh, ganun. Ayoko.
Kano tayo magkano?
Magkano binayaran ko sa'yo?
five forty.
five forty.
Tama. Tama.
Oh.
Okay. Balikan mo, Ate Mel?
Ha?
Dadali mo na?
Magkano yan?
Oo.
one seventy-two.
Ito. Ayan.
Sabi mo, nasa Polo Public Market ka.
Siyempre, nasa Polo ako. <laughs> Ayan, si ate, bumili na, oh.
Ha?
Dito na ako sa ano,
Luwan.
sa kay, kay Adet, sa suki ko sa baboy.
Vlogger yan, vlogger. Vlogger yan.
Good morning!
Vlogger.
Oh, ano masasabi mo?
Sana bigyan mo. Sana, bigyan mo si Ate Mel.
Ang gwapo mo rito, oh. Oh.
Vlogger.
Oh, tingnan mo. Dito kayo bumili ng baboy, ah.
Sana.
Ano nga number?
Saan?
Kanina yan?
Ayan, oh. Ayan yung number nila. Oh.
Vlogger yan.
Ayan.
Get ready.
Ay, gusto mo ba vlog kita dyan?
Get ready.
Ayan.
Ha?
Dito kayo bumili
Gusto mo vlog kita?
ng langgonisa, lahat. May tosino. Yan.
Para ligaya.
Vlogger. Batang Quiapo.
Saan bigyan mo nga ng lista sa Ate Mel?
Saan? Ikaw nga mag-abot yan. Ikaw mo ako nakatayo dyan.
Nasaan na yung ano? Si Beautiful.
Nandyan, nandyan si Bob.
Yan, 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 yan.
Ba't wala?
fifty lang daw, ate. Pero nasa akin na. Ito, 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 ito.
Nandyan na, saan?
May lista pala eh.
Sa kay Ate Mel?
Ito.
Ayan.
six forty-four. Ito yun.
Nasaan na yung ano? Buto-buto.
Ribs.
Oo.
Buto-buto?
Isa't kalahati.
Ah, meron ba?
Pili mo, saan?
Mayroon.
Sige, pili kita.
Ano yan? Yung?
Picho, tsaka kasim.
Yung, oh, bago.
Picho't kasim. Buto-buto ba? Ha?
Sakto mo lang, sir, ha? Sakto.
Sandali lang.
Isa't kalahati? Isa't kalahati ba?
Ihiwalay mo yung kalahati.
Bali, isa tas kalahati.
Oo. Ayan po yung palengke rito sa karnihan. Karnihan po yan. Ang cute! <laughs> Nagtago si cute, oh. <laughs> Parang anak kita noon, nung maliit pa yung mga anak ko. Ito po yung timbangan nila rito. Ayan. Oh.
Sopas, champurado, gulay ni Bebe.
Timbangan ng bayan.
Oh. Nasaan na? Ba't wala pa?
Balik kami, mali, mali na.
Yung maganda. Yung maganda.
Ganda nga.
Oh.
Ilang kami mo?
Sobra.
Sige, makuha mo na yan. Mel, kunin mo na yan, Temel.
Wala naman tita.
Ribs yan, mas maraming ribs.
Oo.
Ganda talaga.
Isa't kalahati. Hiwalay mo yung kalahati.
Ayun o, eh, galing o, di ba? Ayun o, nakaiwalay o. Ano yung tayo?
one five thirty.
Natin, Mel.
Lagay mo na. Wala ano. Tita,
Oo, oh,
yan saan? Ito, bigay ni sis.
Pa-subscribe po
Yan ang bigay ni sister dyan.
four thirty-one.
at pa-share sa aking video.
May nakalista siya. Para may iba.
At papindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking next
Wala pa lista to ribs eh. Walang lista.
Kaya dugtong mo na lang.
video. Salamat po. Bye.